Bro. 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 Let's go pa bro.
Dire. Tao bata. Kuan ko.
Yun mga tol.
Yan, mapagpalang hapon sa lahat yan mga tol.
Magandang araw po sa ating lahat, no. So
Kagabi nga pala mga tol, kami nag-explore ng yung
mga idol, nandito tayo sa area mga idol sa pagpatuloy sa paghanap sa mga lower body nila Raiko at Michi, no.
audio, yung bahay natin.
So samahan nyo kami mga idol sa gagawing paghanap mga idol, no.
Kasi ano, sama na natin yung mga team Katakot mga kasama natin.
So kasama natin ang Team Katakot Hunters ngayon mga idol. So sa dalawa,
Explore.
lima lang po kami
TV,
papasok ngayon mga idol sa paghanap sa mga
si Night Ghost, wala dito. Wala dito.
lower body, no.
Mga
Sana makita na natin mga idol. Ayun, mega love shoutout nga pala sa ating solid supporters natin dyan, no.
katawan.
Kay idol natin dyan, Regina, yun, mega love shoutout. At also kay ano, IG Kahis, no, mega love shoutout, yun.
Sumabot yan. Yan,
So abangan nyo tong exploration na to mga idol.
channel,
Pusin mo hanggang matapos ang exploration na to.
sa
So samahan nyo kami mga idol. Sana makita na natin, no. So yun.
OFW na nanonood.
Yun po yung area mga idol, oh. Grabe, sobrang sukal po dito mga idol. Sana makita na natin, no.
Laro
Yan po si G-Pogs mga idol. Please support mga idol. G-Pogs TV.
support my YouTube channel mga.
Nandun sila dun. Sila Julix. Yun, please support mga idol, oh. Dansky TV nga pala. Yun, on your screen. Nandun sila Julix TV. Please support ng pakisuportahan po ang Team Katakot Hunters mga idol, no. Dansky TV, G-Pogs TV, Don Carlo Adventure, D Mystery, at Julix TV, Night Goose TV, at also Marvin the Creepy, Emmanuel Decibler, yun. Please support mga idol. So, ngayon, sisimulan natin yung paghanap, no, sa lower body nila Michi.
Grabe.
Wala na bro.
Parang uulan, no.
Uwi lang butas bro. Pag yung paano bro. Pag hindi madikdik yun, ito sa kalaban.
So, ayun.
Yun bro, thank you yan. Portahan niyo yung insect namin. No? Natignan mo na bro, kung naayos mo yung mata niya.
Ayos na.
Ha?
Ayos na.
Hala, naayos.
Ayos na konti.
Ah, konti na lang bro.
Ah, konti ba?
Konti na lang.
Hindi pa rin, no? Hindi pa rin kumukupas yung mata niya.
Ha? May diferensya bro.
Konti. Ayos na konti. Ayos na konti.
Ay,
<laughs> Yun.
mata ni Intsik.
Dila, dila, dila.
Tingnan yan.
Dila.
Ano ba nila, dila?
Asa bro, asa bro. Ah, la, la, la.
Yung halik, yung halik.
Ah!
Ah. <laughs>
<laughs> Wow.
<laughs>
Ala.
Tinutulungan natin.
Yun.
Tara, tara.
Don Carlo Adventure. Yun.
Suportahan niyo po bawat anggulo ng mga video natin mga idol.
Yun, Dansky TV on your screen.
So, yun.
Saan kita tayo? Saan ito?
Ito ba yung daanan bro?
Saan ka tayo daan dito?
Oh, dito, dito bro.
Ito yung puno na
Ito yung tinuro, no?
tinuro.
Oh, dito.
Tama ba? Tatlo sa ating team ang wala dito.
Ba oh, tatlo.
Oh, tatlo.
Sino yun? Si Night Ghost, Emmanuel at si Marvel.
Night Ghost, Emmanuel at saka Marvin.
Yan.
Nag-explore kami kagabi, nag-explore kami kagabi.
Lima tayo ngayon, lima.
Ano nangyari dito sa situation na yun? Wala rin na nakita ko ng
Wala bro. Lumog Batalyon.
Si Dumog.
Ngayon,
Tabangan nyo?
hindi ako nakasama kagabi.
Kaya nga si Night Ghost hindi sumama, masakit yung
Tabangan ka mo?
Sobrang sakit ng katawan ko kagabi.
katawan niyo.
Ayaw.
buti nakalabas kayo, Pogs.
Hindi ako nag-explore ba?
Ah, nakalabas na.
Ano ko bro, tagiliran ko, sobrang sakit ko. Hindi ako nakasama sa kanilang pag-explore, paghanap.
Oh, ako po bro. Kay
Kasi
Sayang sana si Dancy nakasama sana to.
nagpahuway ko maayo bro oy kay kayo akong tiil.
May lakad kasi ako kagabi.
Lakad na siya.
Pero okay na. Kalakad na din tayo. Pero hindi pa tayo makabutas kasi sagid-sagid sa ano.
delikado sila doon. Ha?
Dalawa lang sila. Bro, yung hindi kami pumunta doon.
Akala ko kasama si Manuel. Ay, tama pala.
Hindi kami pumunta din doon bro.
Dalawa lang pala talaga sila.
Yung dalawang pagjowa bro.
Pumunta doon.
Mga minor de edad bro.
Tama ba ning daanan na to bro?
Ay, magjowa. Oh, patay sana bro kung hindi kami pumunta doon.
Tama siguro ni bro. May kahoy daw.
Sana maggagawa ng ano bro.
Ingon mo to daghang kahoy no, tapos na nipa no.
Pugan bro.
Mao ra man ning nipa dre.
Oh, naka-uwi. Kasi malakas tumakbo yung dalawa.
Buti na lang at nakauwi. Yan,
Narningan nyo na.
Oh, warning ko. Dalhin sana namin ng ano,
umuulan mga idol.
Wala na.
barangay hall. Turnover namin sana doon.
Tago. Wala silang kaalam-alam doon sa area na yun na maraming mga manananggal.
Kasi minor de edad. Sinabihan namin sila noon na huwag kayong basta-basta pupunta rito.
Dito tayo dumaan, no?
Dahil delikado.
Yan, Pogs.
Ano yung tawag niyo?
Tawag dyan. Oh, parang sili ba?
Parang sili, no?
Saan bro? Sili bro?
Lah.
Parang sili.
Parang ano bro?
Sili?
Parang sungay ng demonyo bro.
Parang sungay.
Sili.
Sura, sura. Ano yan? Ano yan?
Pumasok doon.
Ha?
Pumasok, pumasok.
May pumasok?
Pumasok doon.
Nakawala?
Oh, war na.
Wala na. Mabilis ang lakad na bro.
Ha?
Ang lakad na mabilis.
Lumakad na mabilis doon, no?
Bilis ng lakad.
Tara, tara,
Tara, sundan natin.
Delikado yun. Papuntang kubo yun ba?
Sige. Kalimutan kong isabi sa mga bro. Kasi nandito kami sa yung pinuntahan namin ng kapatid na ito. Saan ba yun, bro?
Oh, dito yun.
Ano kubo?
Oo.
Ang wala ng tubig dito, bro.
Ha? Ayan.
Ano, oy?
Ha? Dugo.
Gadugo.
Bro,
Lah, meron nga. Meron nga oh. Lah, presko pa to bro. Yan, yung dugo.
Mga bakas ng dugo mga boss. Oo, tara bro.
Lah.
Oo.
Presko pa to. Lah. Ingat ha. Ingat.
Mga dugo mga to.
Dugo oh.
Parang gusto pa to. Ito na.
Parang bago lang ba?
Kasi murag na putol, dira yo.
Putol din ano.
Pero taman. Ano, apa dia oy? Pero nasa bigaso ito.
Tara mga idol oh. Dugo pa yan mga idol.
Bakas ng dugo mga idol.
May mga bakas ng dugo.
Bago pa lang makita yung mga dugo.
Ito yung
So baka may biktima sila. Mga kanilang dinala siguro.
Lah.
Tara, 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 daghan tayo.
Hindi natin na lang.
Mga bakas nila.
Mga bakas mga idol oh, dugo oh. Lah, baka may biktima to sila mga idol.
Ang dugo ba?
Bago lang oh. Ano? My God. Papunta sa ano? Bata.
Delikado dito bro.
Yan oh. Meron. Meron dito. Ha?
Tayo eh.
Meron pa dyan?
May hinila ni ba?
Baka may hinila sila.
Saan? Na, nako, papunta talaga. Diyan na yung banda ba? Wala, papunta sa kwan. Yun o. Nako.
Yaw ninyo yung grab eh. Mao ni nga ito ipakaon sa bata. Yang akong gikuha nito ah. Kayo niyang gabi eh. Mga ta. Ah, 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 ah. Oh.
Idol.
Pagtuloy-tuloy mo para makakuha mo ani.
Pumunta na, mga idol. May puso ng... May puso mga idol.
Mga idol. Yung puso ng tao mga idol, papagkain daw sa mga bata. Pirmado mga idol. Yung makita natin ngayon ay siya ang nagpako kina Raiko at Michi. So pupuntahan namin ngayon na Raiko at Michi mga idol. Mga idol.
Urusin urusin. Ginatago nila ilang nga ano? Naong oh.
Shit.
Himong tulo.
La.
Nahimong tulo bro.
Ang pinuno, nawala na.
Wala na ang pinuno ba?
Magpinuno.
Yawa. Ano eh?
Ah. Tay.
Kasi siguro
Asin, asin, asin.
Grabe mga idol.
maging tinabal ko mga to.
May kagat ba tayo mga idol?
Asin, asin.
Wala naman.
Tanawa bro. Nakagat ka bro. Wala. Asin bro.
Nakatakas na itong kanday, pinuno bay.
Ha?
Tara, ulog dito, ulog.
Lord. Dali eh.
Tukram patram.
Ulog bro. Ang sakit bro. Sige.
Oh.
Para makalaban.
Baka gusto nila maging tinabal.
Ilapit kayo dito.
Ge.
Ano?
Lapit.
Ano? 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 Udah talaga yung isa na yan.
Mga kumpiyansa.
Pit, pit.
Ge.
Lapit ka dito. Takot, takot, takot. Hello.
Atras pala kayo. Sino mo, atras mo.
Asa ba sa buwa? Takot bro, ang akin bro, safety bro.
Ay, kumpiyansa kay. Tro, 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 gilid oh. Tro, tro. Tro.
Asa man asa? Bro? Maak, mapak, mapak, bilang. Patay, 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 patay.
Tura! Na!
Okay.
Ayop kayo ha?
Tura! Tablan, tablan, tablan. Tablan na.
Okay.
Tablan. Tura.
Yun, may asin. Takot sila sa asin mga idol. Takot sila sa asin.
Uy, lapit dito. Eh, duruan kita.
Tura, igo!
Tara, tara, tara. Go, go, go. Lala, ingat, ingat. Gi, dasmag. Gi.
Nawala yung pinuno, bro.
Wala ang pinuno ha.
Pinuno nawala ba?
Ano?
Nara na pinuno, bro. Bro, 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 bro.
Ito yung kapurusa.
So.
Kan?
Yan, yan, yan.
Wala na dito bro.
Ha?
Wala na, wala na.
Wala na no.
Bro!
May safety niya.
Burjigo. Huwag kang ano, huwag kang
La, la, ingat, ingat. Yan.
Sige.
Gi, tapusin niyo na.
epekto to mga idol ba? Yung nakaraan.
Gago naman ah!
Hindi ako makasyado makagalaw.
Maak!
Ingat ha.
Oh!
Kagat ka.
Yawar!
Salag dugo dito.
Ha?
Salag dugo. Bro, ang daming dugo doon.
Gago.
Gipaak na ko eh.
Ah, dami dugo nga oh.
Kala ko wala ang duplan. Ang gipaak na ang may asin pa.
Ang pinuno ba nawala ba? Nawa ang pinuno. Kinagat yung kamay ng Ministry no, bro. Binitawan agad kasi may asin.
Baka sabi nun na ano.
Binitawan oh. Kasi may asin. Wala oh. Walang kagat. Yan.
Sabi ako kamote.
Kaya dito, dito.
Nga sabi nun ng pinuno, pumunta daw siya sa dalawang bata. Papakain daw niya yung puso.
Kaya yung na dapat ating gawin, di tayo dapat maunahan
Oh.
Dapat puntahan natin
nila dun sa
Dapat punta agad tayo
kaagad.
Dito,
doon.
Bunata dito.
dito bro.
tara.
Dito, dito.
Dito dito.
Tara, tara, tara. Tara kay.
Pagtaba na to dre. Balik dito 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 stop dito.
Dito, dito ta. Nako.
Puntahan to sila dito.
Oo.
Parang
Unahan ta, unahan.
Hindi ko kagilo.
dapat tayo yung mauna makaposisyon ba?
Hindi ko kakaihok. Kaya ba? Sakit yung bro.
Kita ya.
Gani.
Dapat kita yung una.
Maunahan natin sa posisyon ba?
Pag kita mga una dito.
Kasi naman ito mga ito.
Yan ang matras na yun oh.
Napuruhan ba? Napuruhan.
Takot yun sila.
Tara sila lab.
Matras yun.
Pagkagat yan oh.
Yun na yun, nagtago-tago.
Andyan lang yan bro.
Naran na dia ba?
May narinig ba kayong kumanta?
Lapit ka dito.
Mas dito bro.
Bro, may kumanta na parang diwata,
Natin, no?
Gumagapang, no?
bro.
Ano, gumagapang?
Tura!
Pato, ayun.
Bro?
Ano sa?
Ay, magpiyansa.
Ang ilan ni nga ginabuhat, bro, sa ato ah.
Ha? Gusto natin?
Ano ni, bro? Pakagat ni, bro.
Ayun, ayun, ayun.
Pag mahuli ka, tignan natin yung mukha mo. Ang pangit na mukha mo ba? Tara, maga ka ni.
Tara!
Gi, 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 gi. Gi, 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 gi.
Laga na eh.
Buo. Yun o? Oh, ano, tro, yun o. Di.
Tago oh.
Ano?
Tara, tara, tara.
Tapos.